Hi guys! Muli ito si Ate Yolly ay nagbabalik po sa inyo. Magandang umaga at magandang tanghali at magandang gabi saan man po kayong dako ng mundo. Mapa-Pilipinas man po kayo or mapa-ibang bansa, nawa po kayo nasa mabuting kalagayan po kayong lahat at walang anumang karamdaman sa ating mga katawan. Lalong-lalo na guys ang ating mga kapwa O F W, mag-ingat po kayo. Saan man bansa po kayo nagtatrabaho, sana po ay mag-ingat po kayo dahil may mga mahal po tayo sa buhay na naghihintay po sa atin. Ganon din po guys ang ating mga mami, mga tita, mga tito, mga kuya, daddy at lolo, at lola, mag-ingat po tayo sa Pilipinas dahil ang weather po natin ay paiba-iba po, di ba? Bago po tayo guys pupunta sa ating reaction video, nais ko po muna supportahan po muna natin ang Team Kalingap sa pangunguna po ni Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna's Vlog, and Kalingap Rab. Ganun din po guys si Roel of Malalag. Huwag po tayo guys mag-skip ng ads sa mga video upload po nila dahil higit po sa lahat ay malaki po ang ating naitutulong sa kanilang paglingap sa hindi po natin pag-skip ng ads. Di po ba? At ganun din po guys, makisuyo na rin si Ate Yolly's Vlog sa mga hindi pa po nakapag-subscribe kay Ate Yolly's Vlog. Please do subscribe my channel, Ate Yolly's Vlog, at pa-click na rin po guys ng inyong notification bell na sa bawat video upload po natin ay ma-notify din po kayo. So let's go, puntahan po natin ang ating video clips na kung saan ay um, celebration ng, one, ng three hundred K ni Roel of Malalag, kung saan ay nandun nga, no, nagbigay na si Reychelle Morales ng kanyang um, share kay Kuya Val sa landing pad. Di ba ba? So let's go guys.
Um, ayan, congratulations kay Langga Roel. Ah, sana pagpatuloy niya lang palagi yung pagiging ano niya, consistent, tsaka ano, ah, marami pa siyang matulungang ibang tao, tsaka pagpatuloy niya lang din yung pagiging humble at bait- kabaitan niya. At syempre, sa Kalingap, pagpatuloy lang din po yung pagiging matulungin po sa iba at sana po marami pa po matulungan ng Team Kalingap. At sobra din po ako nagpapasalamat sa buong Team Kalingap, lalo na po kay Kuya Val, kay Ate Edna, kay Kalingap Rab, at syempre kay Kuya Vincent. Ah, congratulations po sa ating lahat.
Uh, one hundred thousand subscriber.
Opo. Uh, unang-una po, pasalamat tayo sa Panginoon. At pangalawa po kay uh, Kuya Val bilang uh, founder po ng uh, Kalingap. So, saka sa mga viewers po natin, saka silent viewers po, salamat po. Uh, kami po ay uh, nakarating dito sa ganitong uh, yugto ng aming trabaho at sa aming buhay po na aming pong binuhos para po sa ating mga kababayan na makakatulong po tayo. At isa na po kayo dyan na nakakatulong sa amin. Uh, walang iba kundi mga sponsor at sa mga uh, viewers po. Yan, salamat po sa inyo. At sa Kuya Val, salamat na yung kayong suporta po sa akin. Hindi po niya ako pinabayaan. Hanggang ngayon po, nandun po rin suporta. Salamat uh, Kuya Val sa inyong uh, pagtitiwala sa akin na kahit ano man mangyari, hindi po tayo magbabago. At wala pong ibang uh, layunin si Kuya Brooks kundi tumulong sa iyong layunin sa iyong adhikain. Kung ano man po ang iyong plano sa ating mga kababayan po, ating pong uh, tuloy-tuloy yan sa pagtulong natin kasama natin mga anak at mga pamangkin natin. Ayan.
Uh, congrats kay Kuya Brooks. Uh, one hundred thousand subscriber. Kuya Brooks, ano masabi mo dun sa mga ano pa lang, nag-start pa lang sa YouTube? Ano pa lang sila, konti pa lang yung subscriber. Ano masabi mo sa kanila? Anong payo na pwede mo sabihin sa kanila?
Uh, okay, ang masasabi ko at mapapayo ko sa kanila, tiyaga at uh, diskarte na kailangan maganda ang inyong uh, pag-deliver sa bilang uh, vlogger kasi po hindi pare-pareho ang uh, manonood. Minsan may mga nabuburing sila, so kailangan nilang uh, baguhin nila ang style nila para sila ay uh, uh, ma- para sila ay uh, pagkatuwaan o meron silang ginagawang uh, pag-good vibes bukod sa pagtulong. Yung pagtulong niya, nandyan na po yun. Pero kailangan nilang gumawa ng style na uh, hindi sila boring panoorin. Pangalawa, uh, uh, ipag-pray na. Ipag-pray natin na magkaroon tayo ng uh, sponsor na makatulong. Kasi po malaki po ang, na, ang tulong sa sponsor. Dahil po, kung wala pong sponsor, wala po tayong pera, hindi po tayo makakapag-ayuda. Uh, kung malakas naman po ang viewers, uh, maganda naman po pagdating sa sahuran, meron po tayong uh, pang-ayuda. So, yun po ang uh, maganda ron. Tiyaga lang at wala pong uh, uh, wala atrasan kung talaga ang inyong puso na makatulong sa kapwa at sa pamilya mo. Siyempre po, uh, wala atrasan, tuloy-tuloy po mga kasama ko ng mga vlogger. Yan, uh, kasama ni uh, Kuya Val na tinutulungan ni Kuya Val hanggang ngayon nandyan pa rin ang tulong ninyo, uh, Kuya Val.
Okay, salamat po kay Kuya Brooks. Siya po yung nakaabot po ng one hundred thousand subscriber. Congrats, Kuya Do, kay Kuya Brooks.
Thank you po. And then, uh, salamat din po sa Inyong uh, may bahay, si Ate Edna.
Thank you so much. Ayan.
So, kung ano man po ang mga nakaraan, wala na po yun, tapos na po yun. At salamat din kay uh, Kalingap Rab.
Eh, Papa Dan, sa anak mo.
Dahil, opo, uh, Kalingap uh, Rab, dahil po, kung di po dahil sa kanya, hindi po makarating si Kalingap Dan.
Kuya Brooks, tanong ko lang sa'yo. Ah, uh, meron na ba kasi Papa Dan na girlfriend? Ano?
Ako lang.
Okay lang, okay lang sa'yo na mag-asawa si Papadan.
Ay, oo, okay lang. Okay lang. Mas gusto ko pa magkaanak sa... <laughs> Wala ako, tuloy ako ka na.
<laughs> Wala ba siyang ano doon? Girlfriend sa Manila? Wala man?
Oh, wala na.
Ah, wala.
Oh, wala.
Okay.
Ah, ano naman siya, honest naman siya.
Mm.
So wala na. Wala na siyang uh, iniwan doon para lang pagdating dito. At ito nga, nakilala niya si, uh, si Mel, na kapatid ni, uh, ni uh, Jackie. So hindi, hindi, hindi iba.
Mm.
So, ano, bihira ito mangyayari sa isang pamilya.
Di bihira, ano?
Bihira.
Oo, at uh, si, ano, si Mel ay kapatid ni Jackie.
Bihira. Kaya proud tayo. Oo. Opo, oo. Tapos pareho din mababait, pati magulang nila mababait.
Ayun. Mabait din.
O, kaya talagang ang ang Diyos talaga magaling, oh, magaling, magaling sa kung saan tayo pwedeng uh, itapat o so mabait din. Kaya salamat, salamat.
Ayan.
Uh, nagpapala tayo. At siyempre, yun naman tumutulong sa atin, mga sponsor, pinagpapala din naman yan. At saka yung mga viewers ng Kalingap at mga viewers at mga silent viewers po, pinagpapala din po ng Lord yan.
Ayun. Salamat, Kuya Brooks, sa mensahe po.
Thank you po, Kuya Val. Salamat.
Ayan.
At salamat din sa, sa, ano, sa yung sinabi nung nakarang live mo na ako ay uh, hindi dapat independent, kundi uh, freelancer.
Oh, freelancer. Yan.
Oh, napa, oh, napaliwanagan.
Pares tayo, freelancer.
Salamat, maganda, maganda.
Yan, okay. So, ayun.
Salamat lang po ako sa ano sa mga sa mga sumusubaybay po, sa mga ano sa mga subscriber po ng Team Kalingap. Siyempre kay Kuya Val din po, salamat din po sa Team Kalingap. And kay Kuya Rab, kay Ate Edna, kay Kuya Vincent, thank you so much po sa inyong lahat. Siyempre hindi ko po ma, ma hindi po ako makakarating sa ganitong sitwasyon po, sa ganitong narar- nararanasan ko po kung wala po kayong lahat, sa mga viewers po, kaila Kuya, kaila Kuya Val din po, kaila, sa buong, buong Team Kalingap po, maraming maraming salamat po sa inyo. So, ano, Kuya Val, may bibigay po ako sa inyo.
Uy, magbibigay pa pala ng pera.
Ay!
Grabe.
Sa landing pad sa
Ay, sa landing pad, okay. Sus, grabe, oh. Thank you po from Reychelle. Yan po.
Po naman natin guys no na si Reychelle Morales ay nagkaroon na ng sahod sa kanyang YouTube. Di po ba? At dito nakita natin nga guys, ayan, let's go. Samahan paki pakinggan po natin at tingnan natin nandito sa gilid natin na si Reychelle ay nagbigay na po ng kanyang um, share sa landing pad kay Kuya Val. Di po ba? Dito nakita natin si Reychelle sa kanyang murang edad, sa kanyang murang edad guys, sa seventeen years old.
ay talagang marunong uh, tumupad. Dahil yun nga, no, kung naalala, no, naalala natin, no, nung binablog pa lang ito ni na Kalingap Rab, na pangarap niya, dahil yun nga nang sinabi ni Kalingap Rab na uh, magkaroon, pwede siya magkaroon ng channel pag natapos ng bahay. Yun nga sabi ay magcha-charity vlog din sila, sila no ni, ni Trixie. At yun nga yung sabi ni Reychelle na uh, gusto niya rin makatulong sa kapwa niya nang maibalik niya man lang ang kanya, ang mga naitulong din sa kanya, di po ba? At dito nga ngayon nakita natin guys kung paano si Reychelle talaga, kung paano niya pinaplano, hinati-hati ang kanyang sahod para maibalik, maipakita niya sa tao, maibalik niya sa tao ang kanyang uh, blessing na kanyang natatanggap, di po ba? Ito po ba ang klaseng bata ay dapat po ba natin ibas? Dapat tayo na mga nanay na nambabas dito, maisip natin, no, na hindi pala natin to dapat ibas. Kasi tingnan mo nga siya sa edad niyang labing-siyete anyos, nakuha niyang magbigay ng saya or blessing sa kapwa niya. Nakuha niyang maisip, naisipan niyang maibalik ang mga naitulong din sa kanya. Di po ba? Huwag po tayo guys magkaroon ng dahil lang sa nakita natin, dahil lang sa hindi natin siya gusto, dahil lang tayo ay may pinapanigan ng mga, mga gusto natin lang, dahil hindi natin gusto, ibas natin ng hindi maganda. Hindi po yun maganda, di po ba? Kaya dito sana ang mga basher ni Reychelle ay maisip nyo na rin na hindi pala to dapat ibas ang bata. Dahil si Reychelle is um, sa kanyang edad ay natuto sa buhay, no? Natuto sa buhay. Alam po natin si Reychelle guys ay tatanggap po ng mga um, pagpuna. Siguro puna lang, pero yung pambas na below the belt, hindi po tama sa kanya. Hindi tama na um, ibas natin ng husto yung bata, di ba? Dahil dito nga, uh, nais lamang din po gumagawa bilang, naintindihan po natin dito si Reychelle. Si Reychelle bilang isang panganay sa kanyang pamilya, nais niya pong magampanan ang kanyang rules bilang isang panganay. Dahil nakita naman natin sitwasyon sa kanila na ang tatay niya hindi nga makapagtrabaho, wala nga siyang nanay. So, sana maintindihan po ng lahat ito, no? Huwag po natin ibas dahil ito po, ay, Diyos ko, kawawa naman po itong binabas nyo ng binabas. At itong masabi ko dito, Reychelle, bilang isang ate mo, bilang isang uh, nanay na rin, no? Bilang, kasi si Reychelle parang anak ko lang, matanda pa yung bunso ko nga sa'yo, Reychelle. Um, sana, dahil sa ngayon ay ikaw ay isang ganap na charity vlogger na, ganap na kalingap charity vlogger, di ba? Dahil natanggap mo na masarap, di ba, magkaroon ng sahod. Sana masabi ko lang, Reychelle, Uh, hindi to panghusga, kundi sa akin dahil ayon na rin po sa nakikita po natin at nakikita kong pambas sa'yo ng mga tao. Hindi ko na yun nirereaksyonan yung pambas na, nireaksyon, na binas ka ng mga tao dahil sa pagligo mo sa kay Rochelle at kay Bella. Sana doon ay magiging ma, ma ulit. Wala kasi para sa akin, nakita ko yun guys. Nakita ko ang, ang pagligo niya kay Bella. Kung tayo, hindi tayo dirty mind, hindi tayo madumi mag-isip, wala po talagang problema yun, ang pagligo sa aso. Pero gayon nga ay binigyan nyo ng issue ng mga basher yung damit na sinuot. So, itong masabi ko lang doon, Reychelle, uh, para sa akin kasi wala namang problema yun din, walang problema. Pero for the sake na lang na maiwasan ang pambas, na maiwasan ang pambas na ganong klaseng pambas na napakapangit na mga bas na ginawa nila sa'yo, iwasan na lang na next time, wear a t-shirt. Okay na nag-shirt ka, pero just wear a t-shirt. Huwag na lang ganun na, iha, para maiwasan din po kang mabas. Di ba, Reychelle? Alam po natin si Reychelle ay tatanggap po ng mga um, ganong klaseng uh, pagsabi sa kanya. Pero wag po yung palagi, wag po bilang tayo viewers, wala po tayong karapatan na na tawag nito, um, tawag niyan, utusan siya, i-control siya kung anong dapat niyang gawin, anong dapat niyang isuot. Di po ba? Kasi para sa akin guys, okay yung suot niya na yun. Pero alam po natin, mayroong ibang tao na hindi maganda yun para sa paningin nila, gaya ng ginamit nilang word sa pambasa yun, di ba? Ayokong sulitin na dito dahil ang sinabi nila, dahil hindi ko talaga gusto yung ginamit nilang word sa'yo, Reychelle. Kaya na para sa akin na rin, bilang nanay, bilang ate, bilang tita mo, um, hulit next time, mag-wear na lang ng t-shirt, no? Para uh, wala wala silang maipinta sa'yo kasi ikaw isang bilang, bilang ikaw, ikaw nga ay isa kang charity vlogger na, di po ba? Alam natin si Reychelle tumatanggap ng constructive criticism dito. Wala pong masama dito, guys. Kaya tayo naman ng mga supporters ni Reychelle, uh, sana maintindihan natin. Sana makapagsabi din tayo. Sige na lang ga, ganun na lang, magawa ka na. Huwag, magganon na lang ka, uh, mag-t-shirt ka, magganito ka. Huwag na lang tayo, ay langga, huwag ka, ganun, maggawa ka pa ganito, magganyan. Hindi po, hindi po tama yun. Kasi hindi po kayo ang nababas. Di po ba? Hindi po kayo ang nababas ng ganong salita. Si Reychelle po. Kaya po, wag po tayo magsabi sa'yo na hayaan mo sila kasi pa sa tingin, o kahit although sa akin, wala pong masama yung uh, pagligo niya sa aso.
Um, dahil doon nga lang, doon lang sa damit, siya nabash. Kaya doon sana, dana, doon na lang sa, sa damit na next time, just wear a t-shirt para wala silang makikitang pambabash sa'yo, di ba? Sana maintindihan mo uh, what I mean, di ba? Kasi kahit na ako guys, nasasaktan dun sa mga sinabi sa kanya na yung <laughs> pangit talaga ng ano, pangit talaga ng, ng words na ginamit. Kaya ganun din no, sa um, dito nga, ganun din, mapunta na tayo dito kay Kuya Brooks, kay Daddy Donut, at sana si Kuya Brooks nakita natin dito sa three hundred K, mga, ka, mga kalingap, mga kalingap or Rochelle or anong mga group, sana ay maintindihan po natin. Huwag po tayo na tayo mismo ng mga viewers ang magpalala po sa issue ng Matubang family, ng magkakapatid. Nakita natin dito sa sa live, sa video na ito ni, sa ano dito ni Kuya Val, sa premiere ng celebration ng one hundred K subscriber ni Roel, na si Kuya Brooks at si Kuya Val ay nakapag-usap in interview pa dito ni Kuya Val. Kinongratulate ni Kuya Val si Kuya Brooks sa kanyang pagiging one hundred K. At dito nakita natin guys si, si Kuya Brooks na nanghingi ng sorry kay Kuya Val sa kanyang nagamit na words na hindi pala dapat yun ang gamitin niya na independent, kundi dapat ay uh, freelancer. Tama, sabi niya freelancer. Freelancer ang tawag sa kanila kasi ginamit niya, di ba, independence. At marami nga dito mga, tayo mga reactors at kahit na si Kuya Val nagsabi na hindi may define ni, ni, ni Kuya Brooks ang independent dahil kalingap pa rin ang kanyang subject. Kaya dito nakita natin guys, humingi na siya ng sorry. At nakita natin guys doon no, sa live din ni Mighty Amy, ni Ate Emmy Tumer na kapatid din ni na Kuya Brooks na babaeng panganay na sana ay magpatawaran na. At dito nakita natin nga guys no, na sana nakita natin na nag-uusap na si Kuya Val, si Kuya Brooks. Sana tayo ay wala na tayong gagawing issue patungkol dito na sa kanila na may mag-divided ba na kalingap, mag maghihiwalay ang kalingap at ang dito sa sa, sa Morales family, hindi po yun mangyayari. Tayo po na mga viewers, uh, minsan ay magdandahan din po sa mga sinasabi natin. Dahil minsan hindi natin alam ang nasa sarili natin ay uh, concern lang tayo doon. Concern tayo kay Kuya Brooks, concern tayo kay Kuya Val, concern tayo kay Kalingap Rab, pero hindi natin alam guys, concern tayo kay Reychelle, concern tayo kay Daddy Donut, or concern tayo kay Roel. Hindi natin alam guys na yung pagkaakala natin concern tayo ay nakadagdag tayo sa gulo. Diba? Kaya sana wag na po tayo magsalita pa dahil nakita natin dito na si Kuya Val At si Kuya Brooks ay nag-uusap. Intindi din po yan ni Kuya Brooks na mas malapot ang dugo kaysa sa tubig. Di po ba? At sino ba si Kuya Brooks? Dugot laman ni Kuya Val. Siya ba ang magpabagsak sa kay Kuya Val? Hindi po yun mangyayari. Hindi po yun gagawin ni Kuya Brooks sa sarili niyang kapatid. Dito nakita natin ang mga interview ni Kuya Val na dito nga sa last nga nag, nagbigay ng, sabi nga nagbigay ng message, nagbigay si message si Reychelle at nagbigay dito si Reychelle ng kanyang share sa landing pad dahil yun nga nakasahod na siya ng kanyang first salary sa YouTube, no? Kaya sana matapos na po, matapos na po ito ang mga issue tungkol dito na may mga another grupo dahil sila po ay kalingap din. No, kalingap pa rin po si Reychelle at si Roel. Ito, tandaan po natin, iisa lang po ang kalingap. Di po ba? So sana maintindihan po ng lahat dito. Yun nga, na ano na tayo guys, no, yung sinabi nga doon sa live kagabi ni Direk Noel sa sino ang totoong Rochelle at sino ang fake na Rochelle. No? Ang doon ang sabi ni Direk kagabi sa kanyang live na kung totoo kang nagmamahal sa Rochelle, Ruel kasi yan, di ba? Ruel and Reychelle. Di ba nauna si Ruel? Tinanong, kailan ka nag-support? Tinanong ni Direk doon, kailan ka nag-support sa kay sa Rochelle? Nag-support ka ba kay Ruel dahil lang may Rochelle na? O nag-support ka dahil noon pa? I never hide myself na naglagay ako ng heart blue doon kagabi sa live ni. Kasi sabi ni Direk, magpalabas daw na ng heart blue, ng blue heart nyo. Kaya naglagay ako doon ng blue heart sa live ni Direk. Dahil, anong sabi ko? Si Ruel is nasa Malalag palang supporter na tayo ni Ruel. Dahil mula na umpisa na pinakilala ni Kuya Val si Roel of Malalag bilang isang field reporter ng Kalingap sa Davao Malalag, sa Malalag, nag-support na tayo kay Ruel. Nag-subscribe na tayo kay Ruel. Yun po ang tama. Yun po ang pagiging solid. Hindi po lamang solid dahil nagkaroon ng love team. Di po ba? Yun po. Kaya maaari, marami po, maaari po nagagamit lang ang iba. Maaari ding ginamit lang si Ruel at si Reychelle ngayon. Dahil siyempre, alam natin si Ruel at si Reychelle ay napaka-viral. Na kung si Ruel at si Reychelle ang topiko, hindi po natin ililingit mataas ang views dahil minahal siya ng kanilang mga supporters. Po ba guys? So sana maintindihan po ng lahat to ang, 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 ang gusto ko pong i-explain dito na sana bumalik po tayo, maging isa, mag-unite tayo sa Kalingap. No, mag-unite at ito din isa ring pakiusap, Ruel.
Uh, pakiusap ko na rin sa iyo, Roel, na sana bumalik sa Kalingap na kahit dahil bilang si Reychelle isang charity vlogger, no? Sana, Roel, maari magawa niyo ni Reychelle na once a week makasama kayo sa K-Voice, magkasama kayo ni Kalingap Rab sa pag-vlog. Once a week, kahit na sabihin natin Saturday. Dahil si Reychelle may work, may trabaho sa, sa, sa tawag nito sa Monday to Friday. Kahit na Saturday man lang, Roel, ay magawa niyo ni Reychelle sumama sa K-Voice bilang isang K-Voice dahil ikaw isa kang K-Voice, Roel. Ikaw, isa ka pa rin sa mga K-Voice. Sana para yun, siguro yun, Roel, kung gawin mo yun ay maaring bumalik ang lahat sa normal. Sana lang, hindi natin sinabi na bumalik ka agad, pero sana ito ang magiging paraan para po matapos ang mga sigilot, matapos ang mga pag-compare, dahil dito nakikita na naman natin na si Reychelle ay gagawin ni Reychelle ang lahat, pakita ni Reychelle ang lahat ng kanyang dedikasyon sa kanyang pag-vlog. At dito nakita naman natin na talagang pinangako nga ni Reychelle na magtapos talaga siya sa kanyang pag-aaral. Di po ba? Para malinis po. Dito na rin siguro gawin ni Roel para malinis ang pangalan ni Reychelle, di ba? Sa mga negatibo ng mga basher. So, thank you so much guys and God bless everyone. Sana po ay magkita-kita pa rin po tayo sa next upload ko po. And see you guys. Bye!